Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Tagumpay ng isang guro na namasukan bilang kasambahay at construction worker, hinangaan ng mga netizen. ninety-five-year-old na lola tinaguri ang world's oldest first-time grandmother. Babaeng bumaba sa escalator sa isang mall, naging instant celebrity. Kanyang moment nagpa-good vibes sa netizens. Mag-asawang senior citizen, nag-ala Yoon Sherry at Captain Ri ng Crash Landing on You, pinusuan ng netizens. At Jungkook ng B T S may ilalabas na bagong single kasamang American rapper na si Jack Harlow. At Suho ng E X O, kumpirmadong dadalo sa twenty twenty-three Asia Artist Awards sa Philippine Arena. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain ni iyon pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, tagumpay ni teacher. Madaming pinagdaan ng sakripisyo bago maging matagumpay sa kanyang napiling karera ang guro na tampok sa istoryang ito. Bago kasi maging isang teacher, naranasan niyang magtrabaho sa murang edad, namasukan bilang kasambahay at nagtrabaho rin bilang construction worker noong siya'y nasa high school pa. Paano nga ba naman naabot ni Teacher Don ang tagumpay sa pagiging guro? Narito, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Hindi madali ang mga pinagdaanan ng isang guro bago naging matagumpay sa karerang kanyang tinatahak ngayon. Kinilala ito bilang si Alex Laida o mas kilala rin sa social media bilang si Teacher Don. Marami ang sumusubaybay sa kanyang mga post online dahil madalas ang kanyang content ay tips para sa kanyang mga kapwa guro kung paano matulungan ang kanilang mga estudyante na maging mas mahusay pa sa pag-aaral at tips din syempre para sa mga mag-aaral.
Things you need to do on the first day of school. Number one, welcome your students. I am Teacher Don and today, pag-uusapan natin ang critical thinking skills and creative thinking skills.
Nagbibigay rin si Teacher Don ng advice para sa mga nangangarap na maging guro, tulad na lamang ng paghahanda para sa kanilang licensure exam for teachers o L E T.
Meron akong isang tip na sigurado akong makatutulong sa'yo. And that is to make sure that you create a study plan.
Pero bago magbigay ng tulong sa iba si Teacher Don sa pamamagitan ng kanyang mga advice at tips, ang kanyang sarili muna ang tinulungan niya para makamit nito kung anuman ang tagumpay na naabot niya sa kanyang napiling propesyon. Pagbabahagi ni Teacher Don, maaga raw silang naulila ng kanyang mga kapatid, kaya naman kinailangan nilang magkahiwalay para kumayod sa sarili nilang mga paa. Pagkukwento ng guro, elementarya pa lamang daw namasukan na ito bilang boy sa isang pamilya na kumupkop sa kanya. Dito, siya raw ang nagsilbi bilang kasambahay. Bukod dito, pinasok din ni Teacher Don ang pagtatrabaho bilang construction worker noong siya'y nasa high school na. Ayon sa kanya, ginawa niya ang lahat ng pagsisikap na ito para siya'y makapagpatuloy sa pag-aaral. Kalaunan ay tinulungan si Teacher Don ng kanilang parish priest at siya'y pinag-aral. Kaya naman ngayon ay halos isang dekada na itong guro at patuloy na nagbabahagi ng kanyang kaalaman sa maraming estudyante at mga kapwa niya guro.
Sa ating next viral story, oldest first-time grandma. Ika nga nila, may mga bagay na masasabi nating worth the wait. Gaya na lang ng first-time grandma na ito mula New York. Sa edad kasing ninety-five, ipinanganak ang kanyang unang apo na si Joshua. Ang happiest moment para kay Lola Marian. Tunghayan natin sa trending report ni Millie Borja.
Meet Lola Marian, ang tinaguriang world's oldest first-time grandmother dahil sa edad na ninety-five, saka palang ipinanganak ang kanyang pinakaunang apo. Pero ito na siguro ang matatawag nating worth the wait dahil nahuli man ang dating, super happy pa rin ito na magkaroon ng pagkakataong maalagaan ang dalawa niyang apo. tatlumpu't pitong taon na kasi si Lola Marian nang isilang nito ang anak na si Catherine at thirty-nine years old naman siya nang ipanganak ang kanyang pangalawang anak na si James. Ayon kay James, may edad na rin daw talaga ang kanyang ina ng mag-asawa kaya hindi na rin masyadong nakapagtataka ang nangyari. Ang una nitong apo na si Joshua Wallenberg ay ipinanganak sa Toronto, Canada noong April twenty-nine, two thousand eight pa at di kalaunan ay ipinanganak na rin ang kanyang babaeng apo na si Karina.
Bagamat wala nang masyadong energy si Lola Marian para makipaglaro at interact sa kanyang dalawang apo, pagbabahagi ni James ay sinusulit pa rin ang kanyang ina ang oras kasama sila kagaya ng pagpapakain at panonood kina Joshua at Karina na maglaro. Naisipan ni James na ipasa sa Guinness World Record ang istorya ng kanyang ina sa pagbabakasakaling makakuha ito ng world title at hindi naman siya nabigo. Bagamat pumanaw na noong two thousand eleven sa edad na ninety-eight years old, masaya pa rin si James na nakasama ng kanyang ina ang dalawang apo.
Sa ating next trending story, Celebrity Yarn. Kung naranasan mo nang pumunta sa mall show ng paborito mong artista, sure akong alam mo na kung bakit may isang specific na escalator na pinagbabawal na daanan ng mga tao. Dito kasi dumaraan ang mga celebrity patungo sa stage kung saan dapat sila magpo-perform. Pero dahil ang mga Pinoy ay mahilig mang-good time, tawanan at good vibes ang hatid ng viral video na ito sa TikTok. Tampok ang isang babaeng mag-isang bumaba sa escalator kung saan sana ay dadaanan ng mga artista. Si ate naging instant celebrity dahil sa nakakalokong trip ng mga tao sa naturang venue. Paano nga ba naging instant celebrity ang dalaga? Panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Kung ikaw ay madalas na umattend ng mall shows, tsaka alam mo na ang dahilan kung bakit kinakailangan ay wala na munang dadaan sa escalator. Dito kasi dumadaan ng mga artista patungo sa entablado. Pero sa viral TikTok video na ito, tampok ang isang babae ay nagpa-good vibes sa mga tao sa isang mall sa Cebu City matapos itong gamitin ang escalator na sana ay dadaanan ng mga artista. Ayon sa uploader na si Princess Anne, pinayagan muna ng mga gwardiya ang mga tao na dumaan dahil wala pa naman sa vicinity ng mall ang mga artista. Siyempre, kailanman ay hindi nagpapatalo ang mga Pinoy sa pagiging kwela. Kaya naman nang bumaba ang dalaga sa escalator, lahat ay naghiyawan na tila ba siya ay isang artista. Saad naman ni Princess Anne sa kanyang caption, mabuti na lang at game na game si ate na sabayan ng hiyawan ng mga tao na tila siya rin ay isang celebrity. Kaya ang video sa TikTok, tuloy ang pagpapa-good vibe sa netizens. At bukod pa riyan, marami rin ang humanga sa dalaga dahil sa angkin nitong ganda na tila pasado maging artista. Ang video sa TikTok, tila grabe ang kwelang hatid sa netizens dahil humakot na ito ng one point two million likes at thirteen point eight million views.
Para sa ating next viral story, Chloe Senior Version. Pinusuan ng netizens ang travel photos na ito ng mag-asawang senior citizen mula sa Taguig City. Sa kanila kasing bakasyon sa Switzerland, nag-ala lead stars ito ng hit K-drama na Crash Landing on You. Halina't silipin ang hashtag couple goals na mga larawan sa trending report ni Angelica Cosme.
Nag-ala Captain Ri at Yoon Seri ang mag-asawang senior citizen na ito mula sa Taguig City nang magbakasyon sila sa Switzerland. Ang travel photos ng dalawa inspired sa hit K-drama na Crash Landing on You. Mayroong magkatapat ang mag-asawa, nakaakbay at magka-holding hands. Hirit naman ang kanilang anak at uploader na si Jasmine sa Facebook group na D I Y Travel Philippines. Ito ang senior version ng Chloe. At kaway-kaway daw sa mga tulad niyang naimpluwensyahan ng kanilang senior citizen parents sa panonood ng K-drama. Kwento ni Jasmine, mula raw kasi nang mapanood ng kanyang ina ang naturang series na pinagbibidahan ni na Son Ye Jin at Hyun Bin, nasa bucket list na nitong mabisita ang naturang filming location. Sa huli, very fulfilling anya na makapag-give back sa kanyang parents at maisama itong mag-travel hanggat kaya pa raw ng tuhod nila.
At para sa trending showbiz balita, Jungkook ng B T S may ilalabas na bagong single kasama ang American rapper na si Jack Harlow. At Suho ng E X O kumpirmadong dadalo sa twenty twenty-three Asia Artist Awards sa Philippine Arena. Mga detalye alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
three D is coming! May bagong single na ilalabas ang B T S member na si Jungkook kasama ang American rapper-singer na si Jack Harlow na pinamagatang three D, isang pop R and B track ayon sa Big Hit Music. Dito raw makikilala ang more mature side ni J K matapos ang kanyang solo debut single na Seven na nirelease noong July. Sa September twenty-nine, nakatakdang ilabas ang three D. Samantala, sa iba pang balita, kumpirmadong dadalo sa Asia Artist Awards sa gaganapin sa Philippine Arena sa Bulacan ang E X O member na si Suho batay sa ulat ng Star News Korea. Kung matatandaan, nag-debut ito bilang solo artist noong March twenty twenty. Maliban sa pag-awit, sumabak din si Suho sa ilang acting projects gaya ng One Way Trip noong twenty sixteen, The Universe Star twenty seventeen, Rich Man noong twenty eighteen, gayon din sa How Are You Bread noong twenty twenty at ang latest series nito ay ang Behind Your Touch. Nakatakdang ganapin ang Asia Artist Awards sa December fourteen.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ni teacher na talaga namang matagumpay. Ayan. At ngayon naman ay nakamit na niya ang pag- kanyang pangarap na maging isang guro. At syempre sa atin pong mga kababayan dyan na meron din pong tinatahak na landas pero nakakaramdam na siguro depresyon, kalungkutan dahil sa mga hamon na kinahaharap, tingnan niyo na lamang po ang kwento ni Teacher Don. O di ba? Sabi nga niya, noong siya ay bata pa ay nasubukan na niyang magtrabaho bilang kasambahay, pati construction worker noong siya ay high school pa lamang. At ngayon, dahil sa pagsusumikap at positive thinking, o di ba? At syempre, nakita ko rin ang tiwala sa kanyang sarili ay nakamit na niya ang kanyang pangarap. At hindi lang siya po isang guro o teacher, siya po isang successful din na TikToker, o di ba? Sikat na siya online. Kaya naman, saludo po kami sa inyo, teacher, at naway marami kang ma-inspire na mga katulad mo rin na may mga pinagdaanan noon pero gustong makamit ang kanilang mga pangarap. Kung hindi man maging guro ay kung ano man po ang kanilang ah, ambisyon sa buhay. At syempre maging inspirasyon ka din sa iyong mga estudyante. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen Ow-Yong. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa T N V S Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen Ow-Yong.